Mga kaibigan, anong pinag-uusapan nyo dyan? O, oh, puro nagpapalakas kayo eh. Kaya nyo ba yung mga asawa nyo? Na, sumagot kayo. <laughs>
Tolomeo!
Nagpapalakas kayo yung katawan dyan, kaya nyo ba yung mga asawa nyo? Ang tanong, kaya nyo? Eh, baka isang paswit lang ng misis nyo. Yes, darling. <laughs>
Kaya naging, kaya kami naging kaya vlog, ba't ka mag-follow?
Nag <laughs> Nagpapalakas ng katawan.
Kaya naging vlog mo.
Isang tawag lang ng misis. Yes, darling. <laughs>
Aray, aray, arigato.
Yan, yan, nagpa-
Kaya mailin yan, dalasan lang yan.
<laughs> Talaga eh. Ano yan? Ano yan, Bong? Ano pare? Ano yan? Ah?
Ginawa ko doon sa ano. Taas eh, doon sa ano eh.
Ah?
Gutter, pang ano ng motor.
Gutter? Oo.
Nahirapan ako magtulog.
Oo nga eh. Dito, inano ko dito, yung mga nagpapalakas ng katawan, nawala na.
Iuwi mo na yan.
Iuwi mo na ito. Eh, hindi naman kayo mga misis. Huwag kayong magpalakas ng katawan. <laughs> Pag nagpapalakas kayo, kaya yung misis nyo. Na. <laughs>
Hindi naman kaya eh, bumibili pa.
Oo nga, hindi naman kayo misis bumibili ng dumbbell pampalakas ng katawan. Eh, isang tawag lang misis, Yes, darling. Salome! <laughs>
Kunin mo dyan, ano yata yun? Yung matalas, kunin mo.